Hi guys! Ngayon guys, may ituturo uli ako sa inyo na gamot, home remedy lang natin to. Andito lang sa loob ng kusina natin ang gamot para sa ubo, sipon at saka yung makating lalamunan. Ito guys, so ituturo ko sa inyo kung paano gawin. Itong bawang na to, slice lang natin ng ano siya, yung ganyan, mga pabilog, pabilog na manipis. Yung ano to guys, isang buong bawang, binalatan ko, tapos ito slice natin. Proven ko na ito guys, home remedy lang natin to dito sa bahay. Saka maganda ito guys kasi walang chemicals. Natural lang siya. Ituturo ko sa inyo kung paano natin gawin ito. Ni-slice ko yung bawang. Isang buong bawang ni-slice ko ng pabilog na manipis. Ayan. Ayan guys. Maganda sa bawang kasi antibiotic ito. So, ito lang ginagamot ko guys pag yung may ubo ako, may sipon, tapos makati yung lalamunan ko. So, ito lang ang ginagamot ko. Ito guys, oh. Yan. Mas maraming bawang, mas maganda. Ito, bawang. Tapos, luya. Slice ko din siya ng kahit anong klaseng slice to. Wag lang malalaki para maano yung pag malalaki kasi hindi masyado maano yung katas. Itong ano naman na to, itong luya na to, maganda rin to sa katawan natin. Pang alis sa mga lamig-lamig. Ayan.
Ayan guys. Ito, inano ko siya, oh. Pahaba yung ginawa kong pag-slice. Kayo nang bahala kung anong gustong slice nyo. Kung gusto nyo ng bilog or ano dyan, palapad. Ayun. Tapos, lemon. Bali, ano to, isang buong lemon, kinatas ko na. Ayan, guys. Tapos, honey. Isang cup na honey ito. Ayan. So, ang gagawin natin guys, paghalo-haluin natin siya, ilagay natin dito sa jar. Kailangan yung paglalagyan yung jar, yung babasagin. Wag yung ano, wag yung plastic. Babasagin. So, una natin ilalagay ang honey. Ayan. Ang honey, honey. Si honey, napaka-sweet. Wow. Sana all ay sweet. Parang honey. Ayan. Pangalawang ilalagay ko guys ang lemon. Aray, natapon pa. Sayang yun ah. Bawal magsayang ngayon eh. Mahal ng bilihin. So, pangalawang lalagay ko guys yung luya. Ayan. Tapos yung bawang. Yan, paghalo-haluin natin siya dito. Yan. Proven ko na ito guys. Tapos ang gagawin nyo, ilagay nyo lang muna sa ano, sa ref nyo. Tatagal ito ng ano, ng mga 1 week. Uy, kahit ano, mahigit 1 week. Mas maganda nga yung mas matagal para mababad ng husto yung bawang at saka luya dito sa honey at saka ano, lemon. Ayan. Tapos guys, ang gagawin nyo pag inom nito, tuwing umaga pag ano, pag yung bagong ano, paggising nyo, pagkatapos nyo mag-toothbrush, maghilamos, bago kayo magkape. So, ito ang inumin nyo. Kuha kayo ng isang kutsara tapos inumin nyo. Proven ko to guys. Pag nakakaramdam ako ng ano, yung parang sisipunin ako tapos uubuhin ako, makati yung aking lalamunan. Ayan, gumagawa na ako ng ganito. Inilalagay ko lang sa ref. Tapos tuwing umaga bago ako magkape, ito ang aking na ano, proven. Tapos pangpalakas pa ito guys ng ano, ng immune system.
Ayan, ito kasi guys, ano to, yung natural lang na ano, walang halong chemicals to. Kasi kung bawat ano tayo, ubuhin tayo, sipon, gamot agad, gamot, bili ka ng gamot sa botika, kung ano dyan, mga ano sa sipon o kaya sa ubo. Eh, ang hirap ng ganun, masisira yung kidney natin guys, di ba? Kaya ito, natural lang siya, herbal. So, walang delikado. Kasi ito ay proven ko na talaga to. Ang sarap guys. Matamis, na maasim, tapos malalasahan mo yung bawang at saka luya. Ayan lang guys. Ganito ang gawin nyo. Pag yung kayo ay may ubo, sipon, makati yung lalamunan, ito lang gawin nyo. Kahit mas okay nga kung mahigit isang linggo nyo ito ibababad para babad na babad talaga yung bawang at saka yung luya dyan. Ayan. So guys, may natutunan na naman kayo para sa ating home remedy lang to guys. Gawin nyo to guys, promise. Kasi ako proven na ito. Ito lang yung ginagamot ko pag inuubo ako. Sipon. Makating lalamunan. Kahit yung boyfriend kong makulay, ito rin yung iniinom niya pag yung <laughs> may ubo siya, may sipon, ayan. Mga apo ko rin, yan, pinapaano ko rin ng ganito. Ayan guys, sana may natutunan uli kayo sa aking vlog na to. Salamat sa panonood nyo. See you next vlog. Sa next vlog ko. Bye-bye! Naglalakad ako papunta ng tindahan. Ito, malapit lang naman to dito sa amin. Tatawid lang. Ayan o. Oh. Kaya lang maano, kasi umulan kagabi. Na ano siya, basa yung lupa. Ayan guys, oh. Ito, malapit lang to sa amin. Ayan yung ano dyan, oh, tindahan. Mini grocery. Lapit lang. Ayan, nakapayong ako guys, oh. Ayan, oh, guys, yung plot namin, oh. Lapit lang. Kaya minsan nilalakad ko lang papunta dito ng mini grocery. Ayan, oh, tatawid lang kami dito. Ayan. Ayan, pagkakaunti lang ang aking bibilhin, so nilalakad ko na lang. Kaya lang medyo maano ngayon, basa ang lupa kasi umuulan sa gabi.
Ayan. Ito lang, malapit lang guys. Ayan. Ayan. Ito pa yung, ayun lang yung sa amin doon, oh. Ayan. Yung plot namin. Tapos mga puno. Ayan. Ayan. Lakad lang ako kasi malapit lang naman. Para naman medyo ma-exercise yung tuhod ng lola. Ayan. O, dito na ako. Ayan. Mini grocery ito eh. Yung tapat ng plot namin. Ayan. Dito na ako guys. So, ayan.